Hello kabayan, meron ka bang bakante na oras kahit 2 or 3 oras per day? Kung meron po, good news kasi dito sa community namin naghahanap po kami ng another batch na matulungan na kahit nasa ibang bansa, pwedeng kumita ng 20 to 50,000 per month sa online by doing copy and paste. At good news kasi pwede mo gawing part-time, no, sa bakante na oras mo. Kaya kung ikaw ngayon meron kang bakante na oras dyan, meron kang free time, pwede mo na yung gawing pagkakitaan at dapat lang maging connected ka sa sistema na copy and paste system. At ang tanong, paano nga ba maging connected sa copy and paste system? Well, simple lang po kasi ang kailangan mo lang dapat meron kang cellphone, stable internet connection at 18 years old above, and last, dapat meron kang account ID. Pero pag hindi mo pa alam yung account ID, pwede kita na matulungan para magkaroon ka noon. At hindi mo na kailangan na mag-live sa online at wala ka ng product na ibenta sa online at lalong-lalo na hindi mo na kailangan na magaling ka pa dito po sa Facebook at TikTok mo. Kasi meron na po tayong training na provided and free lang po lahat once na ma-qualified ka na dito. And drop a comment below kung interested ka malaman kung papaano para mag-guide kita. Kaya see you in box. God bless.